To this video guys, papakita ko dito sa baba ang daming mga estudyante naglalaro, naglalaro. Ito kasi yung sa baba namin is ano yan, public playground. Yan, pakita ko sa inyo. Sobrang taas, nakakalulang tingnan. Guys, tingnan niyo yung mga bata. Sobrang dami yung mga estudyante kasi naglalaro yan sila. Ano yung public playground? Sobrang taas. Tingnan nyo. Ayan guys, oh. Sobrang dami yung mga bata. Yan, mga estudyante yan. Diyan sila naglalaro. Yung mga parents nila, mga teacher. Yan, may ma- mga pa- nagpipiknik. Tingnan nyo. Yung mga kumakain yung mga bata dyan. Tuwang-tuwa yung mga bata eh. Kasi eh, malaki yung playground. Ang daming pwedeng paglaruan. Ito yung sa baba ng bahay ng amo ko. Ito naman yung kalsada. Tingnan nyo guys. Ayan, kalsada paikot. Papuntang airport, papuntang New Territory. Yan guys, oh. Ganyan kadami yung mga bata guys, oh. Ang cute tingnan. Ang liliit. Parang mga ano lang sila. <laughs> Ayan. Yung maganda yan, eh, maglalakad, exercise, tsaka paikot yan guys. Pwede rin sa seaside, pwede magtatakbo paikot dyan. Ikot dyan hanggang doon sa dulo. Ayan guys, oh, yung mga bata tuwang-tuwa. That's it for today's video guys. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kataas yung kung saan ako nakatira. Nakakatuwa nga dyan pag ano, paggabi, ang ganda ng mga ilaw. Yan, thank you for watching guys. Bye bye everyone.